Good morning everyone, mga kahagis. Welcome back again sa aking channel. Ayan, nakarating na rin kami sa Enchanted Kingdom. So ito po yung Enchanted Kingdom. Ayan, first time kong makapunta rito. So ito yung entrance, mga kahagis. Ito yung bagong ginawa nilang ano, stop to ano, bagong entrance ng Enchanted. Napakaganda talaga, oh. Grabe talaga, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Di ba kita nyo? So ito yung Enchanted Kingdom, mga kahagis, no? So ayan, yung bagong mukha nung ano. Ito yung sabi nila, ito daw yung lumalabas dun sa ano. Ito daw yung lumalabas dun sa may ano, sa may dagat dun sa may Enchanted. Hindi pa pwede kami pumasok kasi ano pa, may oras, alas 8 pa. So anong oras lang pa ba? Alas 7 pa lang, oh. So nandito tayo ngayon, no? Naghihintay. So ayan, mga kahagis, yung mga aking mga pamangkin. Naglalakihan na. Ayan, oh. Oh, ito pa isa, oh, inubo. Ayan, oh.
Napay ubo din eh.
<laughs> Ito pa isa dito. So napakaganda lang lugar, no?
Ano tayo niya? Nasa YouTube na tayo niya.
Ayan. Grabe. Ganda, no? So balik tayo doon sa dining hall nila. Ito yung dining hall nila, no? Puntahan natin. Puntahan natin ha. Saglit lang mga kahagis ha. Ako'y magbabalik. So ayan mga kahagis, no? May puti palang ano, may puti palang honey.
Naay gani itong una, sir, itong una gayud na tuig. Naay mura lagi uwil.
Ayan, oh.
Pero halinay hinuon. Itong murag uwil na siya.
Puti, puti siya.
Na, halinay hinuon.
Oh, ayan, puti daw.
Mura lagi gayud uwil. Oo.
Napakaganda ng kanilang dining hall nila kasi hindi ka na pwedeng lumayo. Nandito na lahat ng pagkain, no?
Dagan ha, no? Tat na nung naamuli ko labot. Hindi ako kumpiyansa kay
Ganda, oh.
Tapos pag ko magtan ano kali makatulong ang kanaan.
So nandito tayo ngayon sa entrance ng Enchanted River. So maglalakad lang kami mga kahagis kasi para malaman natin kung saan talaga ang daanan papunta roon. Iyan, oh. So sa unang bungad pa lang, meron na agad souvenir. May souvenir na agad mga kahagis. May nabibili na agad na souvenir. Ayan, oh. So mamaya tayo bibili pagbalik. Ayan, oh. May souvenir. Hala.
Lechon tray.
Lechon tray. Pila man siya?
Tagkuha na siya, 17.
17.
Oo, makahangyo ra ka na, sir.
Ah,
Pwede po na siya butangan og inyong apelyido, sir. Libre ng pasulat.
Libre na sulat ana.
Mga tagtaran.
Sige, onya.
Sa Pinoy, sir, natay mga t-shirt, sir. Sando.
Sakay na, be. Nak.
Mag-vlog ko, apapa mo.
Ah.
Agas ko mo.
Ah. Ay. Ito. Ah, sige, sige na, mapalit na ako, mapalit. Aba na rito. Magpalit si Ma'am, Papa. Iyon. Napakalamig ng panahon. Bukid na bukid talaga, no?
15 minutes.
Pila? Pila kami no to yang?
15 minutes kung
Kung maglakad lang tayo, 15 minutes lang tayo kung maglakad.
It takes 15 minutes.
Oo. 15 minutes. So, sa dadaanan pa lang natin, eh, mararamdaman mo na talaga na fresh water talaga ang atong adtuan. Yao, grabe. Sa agihanan pa lang. Sa agihanan pa lang. Okay. Sayaw-sayaw man. Grabe, no? Naa pay taga-silhig, oh. So, puro puno yung nakikita natin, mga kahagis. Punuan talaga. Ayan, oh. So, papunta na tayo sa loob. Napakaganda ng lugar. Malamig ang panahon. So, first time ko pumunta ng Enchanted River. Kung sa Manila may Enchanted Kingdom, dito sa probinsya namin may Enchanted River.
Correct.
Ba? Nindot.
Naway, oh.
Bisag kahit maglakad ka lang papunta ron sa Enchanted River, di ka na mapapagod dahil malamig yung dadaanan mo, naka-aircon. Na.
Para ka naka-aircon.
Oo, purya buyag. Purya buyag. Agi-agi lang. Oh, may sakyanan. So pwede mo sulod ang sakyanan diri ha. Kung naa moy mga adakar, pagsulod mo diri. So, sa mga gustong pumunta sa Enchanted River, ang ating entrance ay 100 lang. Lahat-lahat na yon kasama na yung mesa doon sa pagkain natin. So grabe oh. Oh, diyan ang entrance. So kita-kits tayo doon sa unahan ha. So ayan mga kahagis, nasa entrance section na yata tayo. So pwede mag-iwan ng gamit oh.
Ah, ito yung ano.
Oo. Ah, ito yung shuttle nila pala, sira. Libre dapat kami sa shuttle kaso Sira.
Yung shuttle. Ito yung shuttle.
Ayan yung shuttle mga kahagis, no? So di na unta na ta maglisod pag adto sa sulod kay daot man daw ng shuttle, wa tay mahimo. Baggage counter oh. Ito yung baggage counter nila oh.
CR. Napakaganda ng CR oh. CR pa lang oh, maganda na. So pag pumunta kayo dito, pag nakita niyo yung vlog ko, di na kayo magtatanong-tanong pa dahil kompleto na yung vlog ko. I-share nyo lang, ayos na yan, sapat na. Oh, pwede. Wa pa mo kang patatak? Wala ka nagpatatak ba? Oh, bayaran, ibayaran ta ka ba? Baya?
Bayaran na baya ka? County ka, 20. Kabalo man na siya.
Senior ra ba ako bibutan nito? <laughs> So, naana ta diri sa entrance, no? Ito, abaya, patatak ba? Ah, patatak ka lang kay sir. Bayad na na sila.
Ang sakyanan lang ibabalik na to dito.
Ah, ipabalik din sa kinan dito. Ah, mao. Sige, balik na lang dito.
Sakyan na pwede din.
Pero pagpatatak na lang diha kay nana bayad naman ka dito.
Le.
Oh. Wala ka bar.
So, nasa entrance na tayo ng Enchanted River mga kahagis. Ayan, kompleto lahat.
Diya, ang ana ya.
Bago kayo papasok, ayan. Enchanted River.
Sige, ito sila.
So, ang Enchanted River ay napakaganda talaga, oh.
Okay, 1, 2, 3.
So, ayan mga kahagis, no, puntahan natin yung isda. Ayan. Apakalinaw. Nagblo-blo yung tubig sa Enchanted River, no? Ayan, no? Puro yabuyag. So, mga kahagis. Hala. Grabing isda mga kahagis. So mga kahagis, nakita nyo ba? Napakalinaw. Puro yabuyag, no? Ang lalaki ng isda.
Ah, grabe.